Bugoy Cariño nag-propose na kay E J Laure sa kanyang twenty-first birthday celebration.
Mm, congratulations sa video na ibinahagi sa kanyang I G story ng former hashtag member na si Zeus Collins ay mapapanood rito ang intimate moment sa kalagitnaan ng twenty-first birthday celebration ni Bugoy, kung saan nagbigay muna ito ng heartfelt message sa kanyang longtime partner na si E J Laure bago ito lumuhod at nag-propose sa volleyball player. Maririnig sa video ang sinabi ni Bugoy na quote-unquote, itong babaeng to mamahalin ko hanggang dulo, kaya maraming salamat sa pagpunta nyo, E J Energy Cruz Laure, mahal na mahal kita, will you marry me? Ilang segundo pa ang lumipas at ibinigay naman ni E J ang matamis nitong oo. A few days ago, sa MediaCon pa lamang ng upcoming movie nito na Huling Sayaw, ay ipinahayag na nito ang plano na magpakasal. Matatanda ang naging kontrobersyal ang relasyon nila Bugoy at E J dahil sa kanilang age gap. sixteen lamang si Bugoy noon nang mabuntis ito ang twenty-one-year-old na si E J. Ipinakilala naman nila sa publiko ang kanilang anak noong September twenty twenty kasabay ng eighteenth birthday celebration ni Bugoy.